Good morning mga kamamis! Kamusta po kayo? Today, January eight, twenty twenty-five. Nandito po ako sa Baliwag Business Center. Samahan niyo po akong mag-renew ng aming business permit. Baliwag Business Center, located at P. De Guzman Street, Baliwag, Bulacan. Counterpart po ng The Furniture Hub. Mga kamamis, bago po ako pumunta dito, kagabi pa lang, inayos ko na ang mga dapat kong dalhin. Ano ba ang dapat kong dalhin na requirements sa pagkuha ng business permit? Una, business permit noong twenty twenty-four. Pangalawa, D T I permit. Dapat po hindi expired ang D T I nyo. Pangatlo, Statement of Annual Gross Sale. Ano ba yung Statement of Annual Gross Sale? Ito po iyong benta ninyo simula January hanggang December noong twenty twenty-four. Kudos to my accountant slash partner na December thirty-one pa lang, ilalapag na sa akin ang gross sale ng bigasan. Kaya po, bago ako pumunta ng business center, okay na po ang aking gross sale. Advice ko po sa mga kukuha at magre-renew ng business permit, please lang po, sa bahay pa lang, i-ready na po ninyo ang inyong statement of gross sale para po mabilis kayong matapos. Pagpasok po ng business center, ang unang lamesa na we-welcome sa inyo ay sila ma'am and sir na magbibigay sa inyo ng business permit form na inyong pipil-upan. Sa form po, makikita nyo po ang transaction type. Ang akin po ay renew, D T I number, T I N number, type of business, sole proprietorship po ako, contact number, address, name, gender, registered name, iyon po yung Mommie's Rice Trading, nature of business, iyon po yung rice trading, saka po kung saan po naka-address yung business ko. Konti lang po yung pinipill upan ng mga kagaya kong sole proprietorship. Hindi po kagaya ng mga corporation, partnership, saka po cooperative. Yung form po ng application form ng business permit, two pages lang po yon. Sa last part po, doon na po isusulat ang gross sale.
Pag okay na at complete ng sagutan ng form, punta na po tayo sa step two. Sa step two, doon po ang notary at ang kuhanan ng sedula. After po nun, pasok na po tayo sa kabilang side ng business center. Doon naman po makikita po natin ang window one to seven, saka yung buffet area nila. Diretso na po ako sa window three para ipasa ang business permit form na pinill-upan ko kanina, kasama ang photocopy ng business permit last year, photocopy ng bagong sedula, at photocopy ng, ng D T I. Doon na po i-compute ng mga staff ng business center kung magkano po ang babayaran ko. Mabilis lang po. After three minutes, inabot na sa akin ni Ate Rachel De Leon ang aking papel at nakasulat doon ang total amount ng aking babayaran. Last, ang step four. Ito na po, yung huling-huli. Magbabayad na po ako ng business permit. Ganun lang po siya kadali mga kamamis. Okay naman po ako kanina. Bigla na lang po akong ginutom mga kamamis after ko magbayad.
Oh no!
Kaya habang ginagawa pa ang aking business permit at resibo, ako muna po ay kumain sa kanilang buffet area. Meron pong mainit na sopas, sliced white bread, kaya lang naubos na. Pero meron naman pong chocolate cupcakes, saka po melon juice. Kudos sa manager and staff of Business Center Baliwag. Dahil from two thousand twenty-two to two thousand twenty-five, consistent ang kanilang services. Mabilis, friendly ang mga staff. Kauupo mo pa lang, pinapakain ka na. Pero ako hindi agad makakain kanina kasi iniisip ko po ang aking babayaran. Tinawag na po ako ni Ate Rachel dahil okay na ang aking permit. Ang sarap lang sa pakiramdam na nakatapos na akong mag-permit at sobrang dali lang po. thirty minutes lang may business permit na ako. Thank you so much, management and staff ng Baliwag Business Center. See you next year! Sa mga hindi pa po nakakapag-renew, hanggang January twenty na lang po sila. Kaya habang maaga pa at konti pa lang ang nagre-renew, punta na po kayo. Bye po! God bless po!